Taniman ko ng ampalaya. Ito. At ano ito? Nilagyan ko ng ipot ng manok ang taniman ko. Ito, ipot ng manok yan. Eh, doon sa linyang yan, doon sa linyang yan, yan, yan. Lagyan ko ng ipot ng manok. Bawat linya na taniman, lagyan ko ng ipot ng manok. At lahat ito, lagyan ko ng ipot ng manok. Ito. Oh, may itlog pa oh. Ayan. At yan, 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 yan. Ito na mga kagulay. Tapos natin lagyan ng ipot ng manok. Ite. Ito nang nangyari. Pinararo na to uli. Pagkatapos nilagyan na to natin ng mga poste. Ano? Ano mga poste oh. Tingnan nyo mga kagulay, mga poste ano. Yan. Lagyan natin ng mga poste. Pagkatapos pinararo natin. Yan oh. Dito na natin itanim. Patungo doon ang ating ampalaya. Yan. Sundan lang natin ang mga proseso ko. At kung baguhan pa kayo, ito ang dapat nyong gawin. Ito na oh. Bawat linya dito yan itanim. Dito yung kanal, kanal dito, kanal. May purpose yan. Yan. Tapos dito naman sa kabila. Meron pa rin. Yan o, tingnan nyo. Dito pa rin itanim ang ampalaya. At kung paano itanim, yan ang abangan natin. Yan. Tingnan nyo mga kagulay. Yan. Yan ang ating taniman. Ano ito, parang mga 1,000 hills ito. Matanim natin. Or sobra siguro. Depende lang. Ayan. Yan ang nangyari mga kagulay. Yan.
Ang pagsunod nyo sa mga video ko ay malaking tulong sa mga baguhan kasi sila ay makakuha ng kung paano itanim ang ating ampalaya. Yan. Yan lang muna mga kagulay. Hanggang sa sunod naman.